Hi! Gusto ko ulit mag-share sa inyo kung bakit hindi ka bibili ng sasakyan kung malaki na ang sweldo mo. Kung ngayon lang tayo nagkita, hi! Ako si Joylie Ramos Luis, isa po akong public school teacher. Isang pagkakamali sa akin yung paglabas or pagbili ng sasakyan na out of my emotion. Ganito kasi nangyari noon. Umuulan, gabi, tapos walang magsakay sa amin na tricycle. Talagang wala. Ayaw nila kaming isakay, eh malapit na lang kami. Ang akin pa, kaya nagkaroon ako ng emotion, 1 month old pa lang yung anak ko. Kaya sabi ko, meron na akong awa sa sarili ko at saka konting yabang kasi kaya ko na, sabi ko. So bukas na bukas pupunta ako sa bangko para makiusap na pwede na nila akong pautangin. So after 2 weeks or 1 month ata, nakapaglabas na ako ng sasakyan. So sa una, masaya, pero nung tumatagal, ang dami pala niyang gastusin na hindi ko alam. Iniiutang ko na yung sweldo ko. Ano pang panggagastos ko sa gas? Ano pang panggagastos ko dun sa change oil? At saka yung monthly na pupunta na. Imbes na sana is luluwag na yung buhay ko, hindi pa, mas mahigpit pa ang budgeting kasi compare nung nasa private ako, parang mas mahirap ngayon kasi may baby na ako, may sasakyan pa ako na i-maintain. Tapos, yun sanang monthly income ko, yun yung naging turning point ko, no? Umutang kasi ako ulit ng pang-boarding house ko. Sabi ko, sana kung yung inutang ko na pinambayad ko sa sasakyan is katumbas lang pala nung pagpapatayo ng boarding house. Mas okay sana at hindi ko pinagkasya lang yung sweldo ko. Kung ano lang kasi yung kasya sa sweldo ko, yun lang kasi ang kinuha kong sasakyan. Hindi ibig sabihin na yun pala sanang gusto ko, yung bibilhin ko. Yun yung parang na-realize ko ngayon na parang, ha, hindi pala ito yung gusto kong sasakyan. Out of my emotion lang pala yung pagbili ko ng sasakyan. And mas maganda sana sa umpisa pa lang is business or investment ang inuna ko bago pa ako umutang ng dead investment. Natutunan ko sa experience ko, no, na kapag nagsisimula ka pala na parang kumita ng malaki, huwag ka munang mag-upgrade agad-agad. Yun pala is yung on the longest time naman kasi nabuhay ka na mababa yung sahod mo. So stay ka muna doon, tapos yung extra o yung laki, yung paglaki nung sweldo mo, itago mo muna, magtago ka ng pang-emergency fund mo para in case of emergency ay hindi ka na mangungutang. Pangalawa na natutunan ko is yung investment or gumawa ka ng business mo. Kasi habang ikaw ay active na nagtatrabaho, Kapag ikaw ay gumagawa kasalukuyan din ng pang-passive income mo, dun mo ibuhos lahat, ay after a year or years, habang ikaw ay nagtatrabaho tas may passive income ka, doble yung papasok sa'yo. That's the time na parang pwede ka nang mag-upgrade na bumili ng sasakyan, medyo magluho ka na rin kasi kaya mo na siyang isustain. Kasi dun mo rin parang bibili ka na ng sasakyan dun sa gusto mo, hindi lang yung akma dun sa sweldo mo. Hindi yung sweldo mo ang magdidikta kung anong bibilihan na sasakyan, kundi ikaw ang magdidikta kung ano dapat ang gusto mo at kailangan mong sasakyan. And then number 3, habang nasa DepEd ako, may mga bonuses, no? Doon ko rin na learn na yung bonuses mo tsaka yung mga benefits mo, dating wala ka naman, itago mo, i-keep mo, ipunin mo para i-invest mo ulit sa sarili mo. Mag-learn ka ulit ng one skill para right after ng work mo, doon mo naman aralin yung isang skill na yun para meron ka ulit extra, may papasok ka na naman na another income. Kasi sabi nga nila is, the more you learn, the more you earn. Kasi ang dami kong nakitang mga tao na mga kamag-anak, mga friends, na nung tumaas na yung sahod nila, biglang taas din, parang ang yaman na, wala namang problema doon. Kaya lang, pag ang taas mo, ang tandaan mo, ang lakas din ng bagsak mo. Tapos, yung iba, halos hindi na makabangon, lubog na sa utang, yung milyones na kinikita na nila ngayon, wala na, hindi na nila maibalik kasi matanda na rin naman sila. Mas mahirap pa sila kaysa noong sila ay nagsisimula sa buhay. Naniniwala ako na kapag lumaki na yung sweldo mo sa simula ng iyong career, ay i-take advantage mo yon na mag-generate ng mag-generate ka ng income. Aside kasi sa malaki ang sweldo mo, malakas ka pa. Kasi medyo bata-bata ka pa. I-take advantage mo yung dalawang yun. Yung malaki ang sweldo, malakas ka, at saka yung time mo. Kasi darating ang araw na hihina ka, hihina rin ang kita mo, at saka yung inflation rate tumataas. Kapag nakapag-generate ka ng maraming income, matatalo mo yung inflation rate na ang taas-taas every year. Gusto ko pong mag-iwan ng isang motivation galing po sa isang Bible verse. Sabi niya sa Ecclesiastes 7:12, "Wisdom is a shelter as money is a shelter, but the advantage of knowledge is this: wisdom preserves those who have it." So, mas mahalaga po ang karunungan kaysa po yung pera. Kaya bago po natin gastusin, dapat pag-aralan pong mabuti kung saan tamang gagastusin po yung pera. Kailangan po natin ng financial literacy sa ating buhay. So, yun lang po. Sana may natutunan po kayo sa aking vlog ngayon. Please help me to share and like my content para ma-inspire naman ako ng gumawa pa po ulit ng ganitong mga content. Paalam po muna. See you on my next vlog.